Hi guys. Ayan, nabili ko to sa Dongke. Ayan, ang sarap niya. Medyo mahal siya. Pero marami na siyang laman. Mura na. Ang sarap siyang pulutan. Mm. Ganyan yung loob niya. Ha? Two days lang to sa akin guys. Hindi ko siya titigilan hanggat hindi naubos. Para siyang ano, ever since tumula na eh. Mm. Kumakain ba kayo nun? Barbecue flavor kasi siya, oh. Sarap. Ha? Alas tres na. Tatlong oras na natutulog ko guys. Magising kaya ako na. Ubos ang alak ko eh. Sold out yung alak sa Dongke. Masarap kasi. Binibili ko doon. Sarap. Acerola. Salt. Ang laki ng plastic niya pero yung laman niya kalahati lang. Ang ganyan lang. Mm. Mahal pa. May isang klase pa dito na ang flavor niya ay medyo maasim. Sour, um, onion and sour yata yun. Try ko din yun minsan. Alam baka maasim, no? Hindi ako mahilig sa maasim. Energy. five hundred twenty-nine calorie. Tambuko, six point three grams. Hindi ko mabasa. Maganda itong pasalubong sa Pinas, guys. Mga ano, mahilig sa alak. Kasi yung flavor niya, barbecue. Hmm. Ah. Hmm. Gusto nyo? Hmm. Nood na lang kayo. Mabubusog na kayo. Pero hindi ko ito maubos ngayon. Mga two days. Mga three. Tulog na ako. Hmm. Mahal. Milo. Mabulunan ako.
Yung alak ko, wala nang laman. Puno na ng yelo. Mm-hmm. Inom ko ng alak, guys, pagka, ano, hindi ako makatulog. Pero konti lang, konti lang. Puro, wala akong hinahalo. Yelo. Araw-araw yun. Sarap ng tulog ko. Sarap. Ako nangalahati na siya. Hindi ko maubos. Sarap ng kamay ko. Mm. Last na to, guys. Okay.